Isa kang estudyante sa isang bagong eskwelahan at ipinakita sa iyo ng ka-boardmate mo ang isang video ng pagpatay ng isang online killer, kung saan ay pag itinaip mo ang salitang "I did it for the lols" na makatatlo ay biglang lalabas ito sa iyong likuran at papatayin ka ng demonyong ito. Ano ang ginawa ng online killer na ito sa estudyanteng si Ashley at iyan ang ating aalamin sa movie natin ngayon na pinamagatang Smiley. Ipinakita sa simula ng movie ang isang babae na nakadapa habang nagse-cellphone at bigla siyang tinakot ng kanyang kapatid na batang babae at pagkatapos ay nakipag-chat na ito. Nang tanungin siya ng kanyang ate kung sino ang kachat niya ay sinabi nito na nasa hide and go chatting site siya at sinabi ng kanyang ate na huwag siyang nagpupunta sa mga ganoong uri ng website. Pagkatapos ay sinabi ng batang babae ang tungkol sa isang serial killer na si Smiley, kung saan ay tinahi nito ang kanyang sariling mukha at ginawa niya itong isang mukhang nakangiti. Sinabi din nito na kung isusulat ng isang tao ang salitang "I did it for the lols" ng tatlong beses sa chat ay biglang lalabas si Smiley sa iyong likuran at papatayin ka nito. Kinabukasan ay nakipag-chat ang babae sa on hide and go chat at doon ay nakachat niya ang isang lalaki na nakasalamin at habang kachat nito ang babae ay itinaip ng lalaki na makatatlo ang salitang "I did it for the lols." At biglang lumitaw si Smiley sa likuran ng babae at pinagsasaksak siya nito sa kanyang likod kaya agad na namatay ang babae. Samantala ay inihatid si Ashley ng kanyang ama sa eskwelahan at sa loob ay nakilala niya ang kanyang bagong roommate na si Proxy. At inaya siya nito sa isang party at masayang pumayag ito at sa party ay nakilala niya si Zane at Mark. Nakita naman ni Proxy ang nerd na si Binder at sinabi niya na kausapin ito ni Ashley. Pagkatapos ay tinawag siyang pedo bear ni Zane at tinanong niya kung ano ang ginagawa nito sa party. Pagkatapos ay binuli siya ng mga kasama ni Zane kaya umalis na ang kawawang si Binder. Sinabi ni Proxy na kaya tinawag na pedo bear si Binder ay dahil madalas magsumbong ito sa board. Kinabukasan ay sinabi ni Proxy kay Ashley na mayroong isang video sa internet na pinag-uusapan ng mga estudyante. Pagkatapos ay ipinakita ni Proxy sa kanya ang isang video ng isang lalaki kung saan ay binabasa nito ang nakasulat sa kanyang mukha at biglang lumitaw si Smiley sa likod at ginilitan siya nito sa leeg. Natakot si Ashley kaya tinanong niya si Proxy kung talagang patay na na ba ang lalaki. Sinabi ni Proxy na walang nakakaalam dahil wala namang nakakakilala sa lalaki. Naisip ni Ashley na tumawag ng pulis ngunit pinagbawalan siya ni Proxy dahil hindi naman nila kilala ang pinatay. Dagdag pa ni Proxy na baka isang fake lang ito dahil napaka-imposible naman na basta lilitaw na lang ang isang killer at gigilitan ng isang tao. Para mapatunayan kung fake na ito ay sinubukan nila ito sa isang taong naka-online at pagkatapos ay itinaip nila na makatatlo ang salitang "I did it for lol" sa chat at ilang sandali ay pinatay ni Smiley ang lalaking kausap nila. Kaya't natakot ang dalawa dahil nakapatay sila ng isang tao, umiyak si Ashley at sinisi ang kanyang sarili dahil sa pagkamatay ng lalaki kaya't sinabi ni Proxy na ilihim na lang nila ito. Tinawagan si Ashley ng kanyang ama at sinabi ni Proxy na huwag niyang sasabihin ang nangyari.
Nagtungo si Ashley sa library kung saan ay nakausap niya si Binder, nagpalitan sila ng cellphone number at sa kanyang pag-uwi ay inaya siya sa party ni Proxy, at sa party ay nakita ni Ashley sila Zane at nang lumapit siya sa mga ito ay sinabi niya ang kaibigan nilang pinatay sa video, ngunit pinagtawanan siya ng mga ito at sinabing nagprank lang ang lalaking pinatay. Pagkatapos ay hinila siya ni Zane sa labas at tinanong kung sinubukan niya ang pagpatay ngunit tumanggi si Ashley, ngunit umamin naman si Zane kaya't namatay ang isang batang lalaki. Pagkatapos ay naglakad ito at umuwi ng lasing, ngunit may narinig siya na parang may sumusunod sa kanya at sa kanyang paglingon ay nakita niya si Smiley at hinabol siya nito. Pagkadating sa bahay ay dagli niyang inilak ang pinto, ngunit pagpasok ay nakita niya sa loob si Smiley. Sinunggaban siya nito ngunit agad siyang nakatakbo sa isang kwarto at nang makalapit si Smiley ay biglang nagising si Ashley habang nagsisisigaw ito at dagling pumasok si Proxy at tinanong ito kung ayos lang ba siya. Ipinaliwanag ni Ashley ang tungkol kay Smiley ngunit sinabi ni Proxy na baka nananaginip lang siya. Tinanong siya ni Proxy kung may iniinom ba siyang psychiatric medication at sinabi ni Ashley na hindi na ngayon. Kinabukasan ay agad na nagpa-check up si Ashley sa isang psychiatrist kaya niresetahan siya nito ng isang gamot para sa kanyang anxiety. Pagkatapos ay nagpunta siya kila Proxy at Zane kung saan ay nalaman niya na isa palang hacker si Zane. At habang nagre-research siya sa computer lab ay biglang lumapit sa kanya si Binder kaya't nagulat ito. Tinanong siya ng lalaki kung ano ang kanyang ginagawa kaya't napag-usapan nila ang tungkol kay Smiley. At umamin siya kay Binder na mayroon siyang pinatay kaya't nabigla ang lalaki at sinabi ni Binder na sinubukan din niyang gawin iyon ngunit wala naman nangyari. Ipinilit ni Ashley na talagang mangyayari ito kung gusto mo talagang makapatay. Hindi makatulog si Ashley dahil napanaginipan niya si Smiley kaya tag-online siya at nagpunta sa site ng Hide and Go Chat kung saan ay nakita niya si Smiley. Tinanong niya kung ano nga ba talaga ito ngunit sa halip ay tinakot siya ni Smiley. Biglang lumabas si Proxy at pinagbawalan siya nito na tigilan na ang tungkol sa killer, ngunit hindi pa din maalis sa isip ni Ashley ang tungkol kay Smiley. At mula noon ay nakakarinig na siya ng mga boses na tila kumokontrol sa kanyang pag-iisip, kaya't habang nakaupo sa library ay bigla nitong pinaghahampas ang kanyang laptop sa lamesa at sinigawan din niya ang mga tao doon. Halos maniwala na din siya na talagang totoo si Smiley at palagi siyang sinusundan nito. Nagpunta na si Ashley sa mga pulis upang ipaliwanag ang nangyayari sa kanya, ngunit hindi naniniwala sa kanya ang pulis at inakala nito na nasisiraan na siya ng ulo, kaya't pinayuhan na lang siya nito na magpatingin na lang sa isang psychiatrist. Nagpunta na si Ashley sa psychiatrist dahil gulong-gulo na ito at niresetahan siya nito ng tranquilizer upang makatulog. Kinabukasan ay nakipagkita ito kay Binder, pagkatapos ay ibinigay ni Binder ang kanyang lumang laptop at sinabing maayos pa din naman iyon. Nahulog sila sa isa't isa ngunit bigla namang dumating si Proxy kaya't dagling umalis na si Binder. Sinabi ni Proxy na umuwi na muna siya sa kanyang mga magulang upang ma-relax ang kanyang isipan sa mga nangyayari.
Kinagabihan ay binidyo call ni Proxy si Ashley at sinabi nito na hindi sinasagot ni Zane ang kanyang cellphone. Nung una ay inisip na lang nila na baka nakipag-date lang ito. At natakot sila dahil baka pinatay na ito ni Smiley kaya't naisipan ni Proxy na tumawag na sa mga pulis, ngunit sinabi ni Ashley na baka hindi lang sila paniwalaan ng mga pulis dahil sa nangyari sa kanya dati. Kaya't sinabi ni Ashley na isasama niya si Binder upang tingnan si Zane. Pumayag si Proxy at sinabi nito na mag-iingat sila. Kumatok na sila Ashley kila Zane habang tinatawag ang pangalan nito, ngunit nakita niya na hindi pala nakalock ang pinto kaya't pumasok na ito sa loob. At nakita niya na napakagulo sa loob ng bahay at pagtingin niya sa ibaba ay nakita niya ang bangkay ni Zane na naliligo sa sariling dugo, ngunit biglang lumabas si Smiley sa monitor ng computer kaya't kinuha niya ito at ibinagsak sa sahig. Pagkatapos ay kinuha niya ang baril sa sahig at tumakbo sa labas. Habang papauwi ay tinawagan niya ang mga pulis at sinabi niya ang tungkol sa serial killer at nang sasagutin na siya ng pulis ay biglang naputol ang tawag. Tagling pumasok na si Ashley sa bahay at sinabi niya kay Proxy na patay na si Zane. Sinabi ni Proxy na tumawag na siya sa 911 ngunit tumanggi si Ashley at sinabing i-type ni Proxy ang salitang "I did it for lols" na makatatlo. At ilang sandali ay biglang may dumating na tao sa pinto kaya't binaril niya ito. At nang tingnan niya ang taong iyon ay nalaman niya na aksidente niya nabaril si Binder kaya't nag-iiyak ito, ngunit biglang lumitaw si Smiley at dinilitan nito ang lalamunan ni Binder. Tagling nagtatakbo si Ashley upang makatakas pagkatapos ay itinutok niya ang hawak na baril sa pinto, ngunit bigla namang lumitaw si Smiley sa kanyang likuran. Binaril niya ito ngunit hindi naman pumutok ang baril at pagkatapos ay nagsipasukan na ang marami pang mga Smiley sa pinto, at dahil sa sobrang takot at wala nang magawa ay dagling tumalon na lang si Ashley sa bintana kaya't lumagapak at namatay ito. At inalis na ng mga Smiley ang kanilang mga maskara kung saan ay gawa-gawa lang pala nila ang kanilang mga pagkamatay. Ito ay sila Zane, Mark at Binder. At pagkatapos ay pinag-usapan nila ang tungkol kay Smiley na magiging isang pinakaunang online serial killer na hindi makakalimutan ng lahat at pagkatapos ay nag-alisan na silang lahat maliban kay Zane na kinakausap si Proxy. Tinanong ni Proxy si Zane kung bakit ginawa nila iyon kay Ashley at bilang pagsagot ay nag-joke si Zane at itinake ng makatatlo ang salitang "I did it for the lols" at biglang lumitaw si Smiley sa likuran ni Proxy at pinagsasaksak siya nito sa kanyang mga mata. At pagkatapos ay kumaway si Smiley sa screen at pinatay na ang computer.